Sir, magandang umaga po. Ay nandito kayo ngayon sa Bloodletting Activity, Dugo Mo Buhay Ko, na programa ng Local Government Unit na ngayon narito yung taga Viluna ng mga doctors and nurses. Bilang kayo nasa Philippine Coast Guard, nakasama rin kayo sa activity at programang ito, ano po ang mensahe po ninyo?
Bilang bahagi ng Philippine Coast Guard, ito ay isang adhikain namin na maging part ng o maka-involve sa community, sa komunidad, na makatulong lalo na sa mga nangangailangan. Alam naman po natin yung kakulangan ng supply ng dugo, kaya ito magandang opportunity sa amin na sa pamamagitan nito ay makatulong kami sa nangangailangan.
So lahat kayo ngayon sugatan.
Yes, sir.
<laughs> Kasi tinurukan kayo ngayon at tigi-ilang bags ang naibigay ninyo?
Yes, sir. Tag-iisa lang po, sir.
Tigi-isa.
Yes, sir.
Anong pakiramdam na kayo nabawasan ng dugo?
Pakiramdam syempre parang na-renew o parang ano ba, na-cleanse din. Syempre, ito naman po ay may magandang dulot din sa aming katawan bukod sa nakatulong na kami, natulungan din yung aming katawan, sir.
Oo. Oo. So, sa part ng Philippine Coast Guard, pagka ganitong mga activity, tuloy-tuloy lang kayong siyempre nakibahagi.
Yes, tama po yun.
Tama po ba?
Ang Philippine Coast Guard po ay talagang nagiging involved din sa para maging part ng community, hindi lang sa ganitong mga activity.
Sir, bilang kayo ngayon ang chief, tama po ba? Ano pong mga nakailirang programa sa inyo pong pamumuno ngayon?
Ngayon po, patuloy po yung aming ginagawang beach discharge inspection para sa pagpopromote natin ng safety. Alam naman po natin na papalapit na yung summer vacation, yung tinatawag natin Sumbak. So, mas ina-intensify natin yung pag-conduct ng mga ganitong activity para sa mga turista, lalong-lalo na doon sa mga kababayan natin dito sa Real Quezon.
Talking of turista, sir, malapit ng summer, no?
Yes, sir.
So, anong mga protocols na security measures na gagawin ng PCG?
Yun, sir, yung malawakan tsaka intensified conduct ng shore and seaborne patrol para ma-deter natin yung mga illegal activities and ma-promote natin yung safety, lalo na yung zero casualties, lalo sa drowning incident. Yan, sir.
Sa ating po mga kababayan ngayon, ano po mensahe niyo maipaparating sa publiko, lalo higit sa araw-araw na mga pagbiyahe, lalo dito sa Real, tatawid sa area ng Pugi area, ano po ang mensahe maipaparating ninyo?
Para po sa ating mga kababayan dito sa, lalo na yung mga turista or taga dito sa community sa Real, eh, i-observe po natin yung safety protocol, lalo na po sa yung lalo sa pagmalakal yung malaking alon, lalo yung sa mga mangingisda po natin, na wag na pong pumalaot para sa safety din po nila. And yun nga po, lalo sa mga beach goer, alamin po nila yung characteristic ng kanilang pinaglalanguyan, kung ito po ay mga kantilado o may biglang lalim o may rip current, para hindi po tayo mauwi o magkaroon ng casualty, yung mga drowning incident po natin. So patuloy pa rin po yung aming pag-conduct ng shore patrol.
Para mag-conduct ng information dissemination sa community.
Sir, maraming salamat po sa iyong pagkakataon.
Maraming salamat din po.